naman. <laughs> Ayan. Uwi na kami, guys. Nagdala lang kami ng mga paleta dito. <laughs> Ay, sa na. Daan kami ngayon dito sa... Diyo kami yung kano. Pinakamataas. Diyo kami yung ang daan nandito. Sige, <laughs> sige. So dito yung mga Oh, alis. Ah, alis. na Edo, amey. Nasa market. sa babao. Bangin-bangin ang daanan, guys. Yan. Meron kaming dalawang road dito at saka sa kapila. Ayun. Uh -huh. <laughs> Dati kayo to pinenta lang ng kanilang uncle. Yan. Ne. Eh eh, uh, di ba ang daming olive. Tinamnan nila ng maraming olive, syempre. Mahal ang olive oil. Hmm. Yan, so yan ang kapitbahay namin. Tapos meron din kami sa harap. Ito ang likod guys, yung daanan. So dalawang daanan, meron din yung daanan sa likod. At sa daanan sa... Madaanan sa... Ano? sa so, harap. Ito yung likod. So, ito naman yung isang road. Kaya, dalawa ang road namin. <laughs> may two choices ka kung saan mo gustong dumaan. Ito medyo kasi, ano na to? Ito e rin yung jamay. Oo. Uh Ides, -huh. e jamay po napchasi. Chukunda, yun eh. Ne? Mm -hmm. Okay. Ito, stilo jamay. Okay, chukunda. Tsakari. Ah. Kinabali ah. yung stilo jamay na to jamay. Kinabali e si Ena. Sa diyo.